So yun, magandang hapon mga tol. Ayan, napapunta tayo dito sa spot, no. Hapon na. Alas 2 na yata. Ayan, uwi na si Kuya Tox, nakakita sila eh. May mga lumulutang. So stay tuned lang kayo, sana makadali tayo. Four finger. Lubog. Ah, three finger pa lang to. Mamomor finger tayo. Four finger. Andito ang isda oh. Ayan, nasama natin sila Kuya Edu, si Kuya Boy Dalag, Kuya Boy B Agal at saka si John Ray yan nandito. Shout out. John Ray, nakarami na. Saka to si Kuya Edu, sigurado eh. Marami ka na, no? Kapal nga. Eh, pili lang tayo medyo hilab-hilab. Ha? Sigurado yan.
Ilaw ka dyan? Sayang. Dito naman ako bumabaril ng malaki.
Saan?
Kaya pinalipat ko dyan. Lalayo. Itong dalawa kong malaki dyan sa malayo lahat. Nabuto. Pero lutang kanina.
Ito, ang kapal eh, oh. Three finger pa lang nakikita ko. Wala pa tong 4 eh. 4 na ba yan? Testing nga tayo. Yeah, inabot. Tingnan natin kung 4 na. Pag 4 na to, pwede na to. 3 lang eh. Ah, ano na rin. Almost 4 na din. Ah, first catch natin mga tol. Stay tuned lang kayo. Inabot mga tol.
Ah, four finger. Ipon muna tayong four finger. Ipon-ipon muna. Oh. Ang kulay oh, parang dugong yung kulay eh. Pangalawa. Ito yung pangalawang huli. Yeah. 2 points. Stay tuned lang kayo mga tol ah. Yung mga tol, lintik ang kapal ng isda. Grabe. Hanap lang talaga ng mahilab oh. Lubog lang sila kung nakikita nyo. Ang kapal talaga. Parang hindi ka sasablay dito eh. Kumpul-kumpul ang isda, dikit-dikit eh. Sa mga yung iba alanganin pa ng four finger eh. Ayan oh. Ah, makasamahan pa ng malalaki. Sila Kuya Tox nakadali na si John Ray at saka si ano, sila Kuya Edu eh. Kanina pa sila eh. Ito, kapal pa eh oh. Four finger ayos na rin eh. Kasi three finger tong mga nasa harapan natin eh. Stay tuned lang kayo mga tol. Baka bang pa tayo. Kami dumaang malaki sa harapan natin eh. Stay tuned lang. Four fingerin lang talaga siya eh. Di pa yata inaabot. Taas pa ng tira ko. Hindi nga inaabot. Ay, inaabot. Ayos oh. Four finger. Kasama pang plastic ah. Pamprito. Ayos oh. Ano to, mahilab na rin to. Okay na pag mga gantong sukat.
Maganda to bukas.
Bukas mamaril na ako eh.
Thank you, Lord. Pangatlong huli pa lang. Stay tuned lang. Aabang pa tayo.
Bigyan ako kay Intay.
Ha?
Bigyan ako. Kay Intay dito malaki.
Wala pa. Wala pa ako nasisipat na malaki.
Inabutan na ng ulan, wala pa nahuli kanina.
Four finger pa lang nasisipat ko eh. Oh. Kala ko malaki na nga sa malayo eh. Ah. Ang ilan na to? Panlima. May pang-apat. Pang-apat na four finger. Stay tuned lang mga tol ah. Tingin pa tayo. Ay, naabot, naabot. Gumalaw ang tali. Four finger again. Ayos oh. Pang prito. Ano pang ihaw dyan?
Kala ko mamamaril ko bago yung ngayon.
Kala ko nga eh.
Kasi kami kagabi.
Eh, umulan eh.
Sabi ko, sige, maaga ako bukas.
Stay tuned lang mga tol ah. Inaabot ah. Ay, ito inabot. Naabot. Dito. Nang lumayo. Sabit ka pa dyan eh. Loko. Sabit pa. Nasabit pa. Mas malaki pa yung ano eh. Sabit kaysa yung isda eh.
Pang-anim. Ito, mga 5 na. Dito talaga yung may hilob eh. Singkuhin. Ayos. Ganda na sukat nito. Kay Lord. Ano Ray, wala kang mapili dyan? Ay sige, ako umalis ako dyan eh. Lilit lang naman nakikita ko dyan. Oh, baka kanina. Wala eh, puta. Wala akong mapili sa pwesto na yan eh. Ang dami oh. Dugong sana. Sa dami ng isda dyan, wala kang mapipili eh. Dito kahit papaano, naka 5-5 pa ako eh. Dito, 3 finger lang pala. Akala ko malaki. Tihaya siya eh. 3 finger lang pala. Mukhang mahaba eh. Mahaba kasi siya eh. Akala ko malaki na. Sorry.
Naku, lumubog. Stay tuned lang mga tol. Ah, magpakitang malaki ah. Yun, hinabot to. Rito. Laban pa to. Four finger. Prituhin lang. Kaipon din tayo kahit pa paano. <laughs> Hapon na. Dilim na nga eh. Prito-prito lang. Thank you Lord. Stay tuned lang kayo mga tol ah. Ayun, kapul. Ikot mga tol eh. <clears throat> Namaan siya. Nakabatukan to. Ganito. Hindi na lumaban eh. Sa ulo. 4. Hilab. Ayun, sa mata pala tinamaan eh. Ang uso eh, ano. Ang laki-laki na rin. Yun lang. Wawa. Saan dumaan ang bala niya, no? Thank you Lord. Nakakawalong piraso na tayo. Ang prito-prito. Bangabang pa tayo ng konti. Makadali pa eh.
Yung mga tol, may tinamaan tayo. Pa tayo umuwi, sumilip pa tayo rito sa pwesto ni Kuya Boy eh. Tinamaan tayo.
Nadali?
Ha?
Nadali?
Oo, oh, ayun, maliliit lang eh. Four finger. Kanina nakarami sila eh. Ha, five finger na halos din eh.
Ganito ang paborito ng isda dito, ganito.
Ganyan tubig, no?
Tumatalon sila kasi
Ilob na rin, oh.
marami laging huli to eh. Pero burat na to.
Yan. Aray ko. Pa tayo umuwi. Sumilip pa tayo dito sa pwesto nila. Nakaisa pa tayo. Ang kapal ng bangus ah.
Wala.
Ha? Diyan oh, sobrang kapal oh. Paikot-ikot lang.
Kaya nga yung lambat ko dyan, tinaan ko.
Oh.
Hindi ko natuto.
Parang fish pan eh. Thank you Lord, ayan oh. Yan si Tiago nag-aangat ng roborats niya eh. Tayo sa pwesto niya kasi yan. Kangkungan niya yan eh. Stay tuned lang, tingnan natin. Makakadali pa tayo rito. So yun mga tol, uwi na tayo. Nakahuli rin tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naka 10 piraso pa tayo, mga pamprituhin lang. Wala eh, walang malalaki. Tamang pamprito lang eh. So thank you, thank you. Salamat sa mga pagsubaybay nyo at sa mga silent viewers natin dyan. Yan. Baka pwede pa subscribe naman. Sa mga subscriber naman natin dyan, maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Keep safe po palagi. Kita-kita tayo sa mga susunod na vlog.